Ay! Patuko na sa...
Buonasera a tutti, ako po si Wendy Michelle Marino. Samahan niyo po ako sa aking pakikipagsapalaran dito sa aking karanasan sa Makuha Ka sa Tikim. Makikita po natin si Chef Kian.
Ako.
Salute, ciao. At si Chef Sheila. Ngayon po ay tatanungin natin si Miss Chef Sheila kung ano ang mga nilagay niyang recipe dito sa Italian Wek Wek for today. Miss Sheila, ano po ba ang nilagay niyang ingredients dyan na pwede nating ibigay sa ating mga manonood? O pwedeng ibigay na tips sa kanila? Meron po ba kayong masasabi? Humarap po tayo sa ating napakagandang camera.
Paminta.
Wait, pamintang.
Pamintang durog.
Tapos, Poy, ang anong pinaprito po niya, anong ginamit po nating mantika dyan?
Itlog.
Specialista po ba yan?
Extra virgin olive oil.
Wow! Napakaganda po <laughs> yung olive oil. Para sa ating at mukha pong napakasarap ang ating piniprito niya ngayon.
Sarap na yan.
Sino po kaya ang kanyang inspiration?
Inspiration, wala.
Bakit naman wala? Eh, nagmumukha siyang masarap tingnan. Eh, nakikita mo may inspiration ka.
Wala nga. Wala akong inspirasyon.
At eto naman po si Chef K. Ana. Ano po ba masasabi niyo tungkol sa ating ginagawa ngayon?
Ang sa amin niluluto yung madaming impilin. Pero pinakamasarap itong aming niluluto to.
Ano po ba tawag niyan? Anong pwedeng itawag natin dyan sa...
Ah, Italian chicharon.
Ito, wow. Pwede mo matikman, kunyari. Exquisito. <laughs> Eh, buonissimo po talaga. At kaya kayo mga customer o mga manonood, gawin niyo po ang aming pinakita sa inyong video sa inyong mga kanya-kanyang bahay. Va bene? Arrivederci, buonasera a tutti. Makuha ka sa tikim.